So guys, good afternoon. This afternoon, meron tayong iba-vlog na mga manukan. Maliit lang na manukan ito.
Maraming itlog. Of course, maraming manok.
Maraming manok, marami ding itlog. So, marami din sigurong ipot ito eh. Ayan.
Okay.
So ito na siya oh. So buksan na natin. Ayun.
Ay, oo, ang cute.
Oh, daming itlog. Ayan na guys oh. Ang daming itlog guys.
Ay, ano?
Pwedeng pumasok?
Oo. Oh, sige.
Pwede.
Tapos, kapag pahinog na yung itlog, yan, hindi pa pwedeng
Ayan oh.
Harvest kapag ka mamaya hapon para sabay-sabay na kasi may
kunan yan.
Kadaming pera oh, nakakagulong-gulong ang pera.
chance pa na
Every ano sila nandito?
everyday.
So ayan guys, <clears throat> ang daming mga manok.
Parang 50% lang po yung umikot So, ngayon may ang population 150.
Lalaki ng itlog nila oh. Doon hanggang doon, itlog.
Pero itong batch na to, bago to, mga
Ito din, nagulong din, itlog din. Ayan.
sa starting pa lang ng itlog na hindi pa sila nagpo-full blast. Ito yung matatanda na. Kaya mas malalaki ito, mga jumbo na to.
Dito ang laki ng itlog dito. Ayan.
Kaysa doon, mga medium tsaka small.
Pero pwede na yan. Okay na yan.
Pwede na to.